Magluluto po tayo ngayon ng burong kanin ng Pampanga. Ang dami ko pong nabili. Samahan po ninyo ako. Mura ko lang po nabili itong buro na ito sa harapan ng simbahan ng bayan ng Santa Ana. Kaya dalawang plastic po yung nabili ko. Yung burong nabili natin, gigisahin po natin siya sa bawang, sibuyas, kamatis, luya at siling haba. Mas marami, mas masarap. Pero siyempre, mas sasarap ito kung lalagyan natin ng magic. Magic ni Brother Paul, magic sarap. Hiwain na lang natin ang sibuyas, ang bawang, yung mga ingredients. Maliliit na hiwa lamang po. Iwasan lang na masugatan kayo. Ganyan. Tingin ko maliliit na to. Next natin ang sibuyas. Sibuyas, ganito din po. Maliliit lang. Para pag ginisa po, mas madali. Yung kamatis, tapos na po natin siyang hiwain kanina. Yan, nahiwa na po natin lahat ng ingredients. Yung siling haba, hindi ko po hiniwa. Baka kasi ayaw nila na maanghang. Kaya hinayaan ko lang siyang ganyan. Susunod naman po ay gigisahin na po natin siya. Dito ko po pala siya lulutuin at gigisahin kasi napakarami po niya. Magsimula na po tayo. Lagyan muna natin ng konting olive oil. Pwede naman po kayong gumamit ng kahit anong oil. Mas gusto ko lang po yung olive oil. Ayan. Tapos, ilagay na po natin yung mga ingredients. Gaya ng unahin ko po yung bawang. Mas gusto ko po kasi yung bawang medyo luto-luto. Ayan. Sabay na po natin yung luya.
Gisahin lang po natin, mas masarap po maluto maigi yung bawang at luya para lumabas po yung lasa niya talaga. Nilalagyan ko rin po siya ng butter para mas malinamnam po. Lagay na po natin lahat. Gisahin lang po natin siya. Lakasan natin ng konti yung apoy. Ayan. Ako, pag naluto na to, pagkaagawan po ito. Mabango na po siya dahil sa butter at mga bawang at luya. Lagay na po natin yung sibuyas para maluto maigi din. Ayan, lalong babango po yung ating buro dahil napakarami po sibuyas ang nilagay natin. Hintayin lang po natin maluto yung sibuyas. Tapos ilalagay na rin po natin maya-maya yung kamatis. Perfect na perfect po ito sa mga gulay, yung mga steamed gulay lang or inihaw na gulay gaya ng talong, mga sitaw, mustasa. Tapos ang ulam mo, mga fried gaya ng mga isda, mga dalag, mga hito, mga tilapia. Napakasarap po nito. Lutuin po lang natin yung sibuyas. Tingin ko luto na yung ating kamatis. Pwede ko nang ilagay yung buro. Ito po yung ating buro. Bagong gawa lang po siya nung binili ko sa palengke. Yan. Hahalo lamang po natin dyan sa ginisa natin. At ilalagay ko na rin po yung mga ibang. Lalagyan ko lang po siya ng konting tubig dahil kanin po siya at mag-absorb lang po ng sabaw. Yung mantika i-absorb. Mas gusto ko rin po yung buro na medyo masabaw. Ayoko po ng buro na dry.
Yan po. Hihintayin lang po natin siyang kumulo para maluto maigi yung kanin. At syempre, hindi hindi po natin makakalimutan yung magic ni Brother Paul. Ito po yung magic sarap. Dalawa po ang ilalagay ko para siguradong lumabas yung sarap niya talaga, yung umami. Halu-haluin lang po natin para hindi po masunog yung ilalim. Maya-maya, ready na po ito. Pwede nyo pong dagdagan ng pampalasa kung gusto nyo. Yung sili, ilalagay ko na rin. Okay na po, masarap na po. Kapag okay na po kay Brother Paul, okay na rin po kay Lord. God bless.